Yung Fowl pox o bulutong sa manok. Good day mga paps! Welcome back sa Papzy T V. At ngayon mga paps ay uh, uh, may tuturo ako sa inyo kung ano ba yung uh, ginagamot natin sa sakit ng manok na to. So meron, meron kasing uh, buyer natin ng sisiw na nagtanong kung ano yung ginagamot ko sa ganito. So ito papakita ko sa inyo. Sabi. Ayan. So yan. Ayan, nakikita nyo ba yun? Yung Fowl pox o bulutong sa manok. So yung dinapuan ng Fowl pox sa atin is ito. Mga one month old. So common naman yan sa ganyang edad ng manok na nagkakaroon ng ganyan. At ang ginagamot natin dyan is uh, pwedeng natural, pwede rin synthetic. So yung natural natin mga paps ay paminta lang. Paminta, tapos pwede nyo rin pahira ng uh, langis o virgin coconut oil na may uh, bawang o kaya sili para mas effective. Pero yung paminta mga paps ay okay na din kahit yun lang. So ito mga hiniwalay ko na yung may mga uh, bulutong. Hindi pa naman siya gaanong malala at uh, meron kasi tayo mga paps dalawang klase ng bulutong. Yung isa yung tinatawag natin na dry. Ito yung dry. Madali mo siyang makita kasi uh, yan lang sa labas makikita mo yung parang mga itim-itim na bulutong na nga. Madalas yan mga paps sa mukha ng manok, sa palong, pwede rin sa paa. So pag ganyan mga paps is uh, ano naman yan, less naman yung probability na mamatayan kasi uh, yung ganyang bulutong na tinatawag natin na dry is madali lang yung gamutin. So yun nga yung papakita ko ngayon mga paps. Yung isa naman is yung tinatawag natin na wet. Uh, yun naman is yung bulutong niya is tumutubo internal, internal sa manok kadalasan sa lalamunan o kaya mismo sa baga. Yun medyo uh, high risk o uh, malaki ang possibility na mamatay yung ating manok kasi pag lumaki yun sa lalamunan, siyempre mahirapan silang huminga. Ito nasa paa. Meron siya sa paa. Ayan. Kukunti lang naman to, ilan lang to kung may bulutong natin. So yung tuturo natin muna ngayon mga paps, so ipapakita ko sa inyo kung effective ba eh yung natural. So yung paminta lang. So magsisimula tayo ngayon, araw ng Lunes, uh, sa pagbibigay ng paminta. So katapos ko lang magpakain ng iba nating alaga at ito na yung, uh, ito napakain ko na rin uh, at uh, bibigyan natin sila paminta ngayon mga paps. Welcome back na nga pala mga paps kasi ito na yung sinasabi kong pagbabalik ng ating mga farming content mga paps. So mapapansin nyo naman karaan hindi ako nag-upload dito sa backyard. At ngayon ito na yung umpisa ulit na mag-upload tayo dito sa ginagawa ko sa backyard, sa mga rabbit natin, sa mga manok at yung mga D I Y natin na ginagawa dito mga paps. Ito lang, may ilaw.
So bago natin simulan na bigyan ng paminta yung ating mga sisiw mga paps ay uh, sabihin muna natin kung ano ba yung nagiging uh, dahilan ng uh, pagkakaroon ng palpax mga paps. Una mga paps is yung uh, kagat siya ng mga insekto, lalong-lalo na ng lamok mga paps. Kumbaga parang nai-irritate yung kanilang balat at yun yung nagiging resulta kasi madalas pag kinagat sila ng lamok o ng anong mang insekto, is kinakamot nila. Pwede rin na dahilan is yung pagtutukaan nila, pero ang pinaka uh, malaking dahilan mga paps ng uh, palpax ng manok, lalong-lalo na sa ganitong edad, is yung kagat ng lamok. So paano ba paano ba natin pwedeng maiwasan yan mga paps? So pwede kayong maglagay ng ilaw sa gabi para nakikita nila yung mga lamok at makain nila syempre. O kaya maglagay kayo ng netting. Dito kasi itong itong mga sisiw na to is nakalagay dun sa labas. So madilim dun. So yun yung siguro naging dahilan at uh, kaya nilipat natin sila dito. So, yan. Kasi dito kahit papaano may ilaw pag gabi. Kasi dito yung mga breeder natin sa kabila. Iniilawan ko talaga yan. So paano ba natin uh, ina-administer o binibigay yung paminta mga paps? So sa isang sisiw mga paps o manok ay uh, nagbibigay lang ako ng tatlong paminta sa isang araw. Yung iba three to five. Pero pag buo naman kasi, uh, proven ko na rin na effective yung kahit tatlo lang. Tatlong buo na paminta. Kahit uh, kayo nang mag-decide kung anong oras niyo ibibigay. Basta once a day magbigay kayo mga paps. Yung iba two, two times a day. Pero ako kahit once lang okay na. At uh, sasabihin ko na rin yung synthetic na ano, synthetic na gamot na tawag natin na Thymol. Thymol, T H Y M O L, Thymol. So pag sisiw mga paps, tableta kasi yon na bilog. Uh, pagka sisiw na ganito, pwede nyong hatiin. Pero kapag malaking uh, manok, matured na, is isang buo, uh, five hundred ano kasi yun, five hundred milligrams. So yun mga paps, bigyan na natin ng uh, uh, paminta yung ating mga affected na sisiw. At yun mga paps, yung ating unang beses na pagbibigay ng paminta sa kanila, no? So sa totoo lang mga paps, yung uh, ganitong sakit naman is kusa naman gumagaling to mga paps. Kaya lang, ginagamot natin kasi minsan nagkakaroon ng komplikasyon at uh, sa katagalan kasi minsan ka, kakamot nila nasusugat. So kailangan natin gamutin. At sa minsan is napupunta siya sa sipon. So alam naman natin na yan ang pinaka ano sa manok, pinaka risk pagka nagkasipon yung manok natin. Yun mga paps, samahan niyo pa ako sa mga susunod na araw. Yan, meron siya sa paa. Yung iba naman nasa mukha. So try natin kung ilang araw bago sila gumaling.